So, dinami-dami ng pinuntahan, dito pa rin pala babagsak. Ayun, nakita ko na naman yung dalawang tungaw. Ano, may nakita kayo? Magkano?
400?
Ano, Mig, sa tingin mo? Mahal nga talaga, no, pare?
Hindi, baka may buto-buto na baka, pre.
Hanap ka, pare.
Baboy ba?
Baboy yan, pre.
Ito, baboy? Baka
Ito, oh. Ito, mahal, pre, talaga.
ito hindi baka.
Halika muna.
Bakit?
Tingnan mo to. 349, 350.
Ay, kayo, eh, konti.
Naka-plastic kasi, no? Parang kaya parang maliit. Parang may plastic na pangpahigop, pangpaliit ba?
Kaya nga.
Ano?
Kayo.
Ito na,
Kayo, eh, kung ako sa inyo, ako sa akin, para sa akin, konti yan. Malo.
Wala, ayaw bilhin. Di nagkasundo. Medyo mahal kasi. Wala kasi kami makita sa palengke yung ano eh, red meat, baka kumbaga.
ay, habang
So, ang plano, babalik na naman tayo ng palengke.
oh, pre. Mahal dito sa PX Mart. Mahal sa PX Mart.
Ano, pre?
Mahal talaga dito. Wala tayong mabibili. Ako, bibili ako nito.
Wala, ayaw nila. Mahal, mahal talaga kasi dito. Ngayon, babalik na naman kami ng palengke. Baboy na lang bibili namin kasi gusto namin may sabaw. Kasi rest day sa linggo, kailangan makabawi ng lakas para bukas.
Oh,
Ano yung binili mo?
Lemon.
Ayos, ayos, ayos yan.
Pero tayo, papapayat tayo, papapayat. Masyado na kayo. Wala nakakatakbo sa basketball.
hindi gusto mo ng poki?
Ikaw, Migs, anong bibilin mo?
Poki.
Ha?
Poki.
<laughs> Ano yun?
Masarap, masarap yung poki.
Pakita mo nga sa akin.
Ito, poki. Oh.
Ah, poki nga talaga.
Ayaw mo ng poki.
Sige pre, bawal ako dyan pre.
Masarap to ah.
Sarap yan pero bawal ako dyan pre.
Mm. Magkano yung poki? 67 lang. Oh.
Pwede, pwede.
Ano ba?
Pasabay ka talaga, Migs. <laughs> Kala ko kung ano na eh.
Sentro mo, pre, oh. Yung kailangan natin.
Kompleto talaga dito, ano pare?
Ha?
Kompleto dito.
Oo.
Bilhin mo na yan.
Yung sentro kasi ako, sumasakit yung sikmura ko.
Ah, hindi yang sa'yo pare. So yun, balik mo muna kami ng palengke. Wala kang mabili dito. Balik ng palengke. Isang piraso pare.
Isang piraso pare, bibili kami.
Oh, sige, sige, sige.
300.
Oh.
Crispy pata. Sinigang na crispy pata.
Okay, sige, sige. <laughs> So ito na nga yun. Ayun, bayad, bayad. Okay. Share. Ito na nga yun, oh.
Sige.
Isang pata.
Kuya. Okay.
Okay.
Sige.
Share. Okay, nakabili na kami. Nakabili na kami, pata. So yun, uwi na kami. Medyo nagmamadali yung isa kasi parang sumasakit yung tiyan. So yun, ito na nga guys, oh. Niluluto ko na sinigang. Sinigang na pata. Plus, you know, alam niyo na. Para mas masarap yung sabaw. Tapos ito na rin yung gulay. Nakain na yan. Handa na lang. Actually, hindi dapat ako nito magluluto. Si Jan sana eh. Amoy pa lang, mukhang masarap na. Delicioso! So yun na nga, nilagay ko na yung gulay. <clears throat> Manyaman! Ayun oh. Okay na oh. Isang kulo na lang. Fight na. Ayun na. Sarap. Mga 1 minute na lang yan. Luto na yan. Isang kulo pa. Sarap!